So yung mga katrops, bali bago nating project to. Ayun. Ito gagawin natin. So naging problema na ito, iniwan dati ng dating pintor. Pero ito tapos na yan.
So bali, ang natapos lang ng dating pintor dito is itong pinto sa likod at yung bubong. Kaya the rest is ako na ang tatapos.
So ako na pipinish na ito ngayon. Fast break na lang sa atin to.
Pangatlong pintor na nga pala ako hawak nito mga katrops, no?
Okay, let's go. Umpisa na natin to. Shit! Ayos na yan. Hmm. Ganyan ka kintab ba? Kailangan mo? Shit. Oh, mirror finish na yan, dol. Ay, nako. Hmm. Hindi naman alam eh.
So inuna ko muna mga katrops itong kabilang side na i-finish bago na naman yung kabila kasi yung kabila medyo may mga masilya pa.
Hmm.
Ito halos wala na tong side na to eh. Kaya ito na yung mga pininish ko muna. So babalikan natin yung kabilang side.
Shit, that's man.
Ito naman yung kabilang side na naiwan natin. So ayan, may pinondo na natin ng kulay yan at may nakita pa ako konting habulan. So bago natin i-finish siya mga katrops, no? Kasi kulay itim to, medyo maselan to mga katrops.
Okay, tapos na. Buffing na lang tayo mga katrops. So ito yung unang natapos natin, itong side na to. Ito ngayon lang, itong side na to, saka to. Ayan. Okay, tapos na yan. Buffing na lang.